Ang kwento ng isang security guard ay maaaring maging makulay at puno ng mga karanasan. Halimbawa, isang security guard sa isang malaking opisina o mall ay maaaring magkaroon ng mga nakakatawang pangyayari tulad ng pagtanggap sa mga bisita na naliligaw o nagkakaroon ng mga kwento tungkol sa kanilang mga encounters sa mga empleyado. Minsan naman, maaaring maging seryoso ang kwento ng isang security guard kapag sila ay nagiging bahagi ng mga insidente tulad ng pagnanakaw o pangangalaga sa kaligtasan ng mga tao sa lugar na kanilang binabantayan. Sa kabuuan, ang kwento ng isang security guard ay maaaring magpakita ng kanilang katapangan, katapatan, at kakaibang pananaw sa mundong kanilang pinoprotektahan.